Direct supplier ng original Shein, eighty pesos lang to. O, di ba jackpot? Umorder kami ng isang bultong Shein Men's Special sa Trends in Trend. Tara, buksan natin. two hundred pieces to ng original Shein. Tignan natin kung makaka-jackpot tayo. Bungad pa lang, gusto ko na yung mga kulay. Gaganda ng mga print, bungad pa lang oh. Jackpot na! Isipin nyo kung sa Shein app nasa four hundred to seven hundred pesos, sa Trends in Trend, eighty pesos lang. At ang ganda ng pangnegosyo nito, murang puhunan lang, makaka-jackpot ka talaga! Jacket na naman! Ang ganda ng kulay, ang ganda ng size. May mga shorts na talagang mabenta sa mga lalaki, so perfect pang negosyo talaga. Baba ko pa tong sako, pakita ko sa inyo kung gaano karami tong in-order ko. So halo-halo to, men's special, eighty pesos ang isa. So jackpotan talaga, eighty pesos nyo lang ito makukuha at pwede nyong mabenta ng nasa three hundred, four hundred, pinakamababa two fifty. So pwede kayong umorder sa Trends in Trend ng fifty pieces, one hundred pieces, or tulad ng ginawa ko, two hundred pieces. At ang isa makukuha nyo lang ng eighty pesos at pwede nyong ibenta ng one hundred fifty, two hundred, three hundred fifty, yung mga ganitong klase. So talagang kikita ka. Mix na to, meaning halo-halo, may short, may t-shirt, may jacket. At sasamahan nyo lang ng diskarte, araw-araw lang post sa Facebook, talagang kikita ka. Kung napanood nyo yung vlog namin, pinuntahan namin yung talagang bodega nila, direct supplier, nandun na lahat, box, bales, may mga special men, women. So kung nagbabalak talaga kayo magnegosyo, i-message nyo na agad sila, Trends in Trend.
Wow!
Lahat ng pinapakita ko sa inyo, per pouch niyan, eighty pesos lang. one hundred percent original, brand new, sealed. Kung makikita nyo naman, isa-isa niyan may pouch. Kaya ready to sell na. Kunin naman natin itong nasa ilalim, tingnan natin kung makaka-jackpot talaga tayo. Uy, Romwe! Isa to sa bestseller sa Shein. Alam nyo yan. At hoodie. Ayan, hoodie. Ito naman, mga t-shirt, mabibenta to sa ating mga lalaki. eighty pesos lang per pouch. At kung makikita nyo, ang ganda talaga ng quality kasi nga original Shein. Ang gaganda ng mga kulay, ang ganda ng design, minimalist lang. Ito, may nasipat ako dito. Pang ibaba. Jogging pants.
Wow!
So pwede mo tong i-live selling, pwede mo tong ilagay sa boutique mo, at pwede ring i-post sa social media. Post nyo sa lahat ng social media pages nyo, platform, talagang kikita ka. Pang formal, eighty pesos. Ito, corduroy long sleeves, eighty pesos. Under Shein, maraming brands. Merong Romwe, may Manfinity, kaya huwag kayo maguguluhan. Grabe, nakaka-enjoy talaga mag-unpack nito. So maraming kategory ang Trends in Trend. May pambabae, may panglalaki, may pambata, may pang summer, may pang winter, may mga puffer jacket. So ang dami, ang dami niyong pwedeng ibenta. Ano to? Uy, jackpot! May jacket!